Kumbinsido naman si Pangulong Bongbong Marcos na napasuko si Quiboloy dahil mahuhuli na rin naman siya. Kasabay niyan, iginiit ng Pangulo na dapat munang harapin ng pastor ang mga kaso niya dito sa Pilipinas bago ang mga kaso niya sa Amerika. Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
Sa bibig na mismo ni Pangulong Bongbong Marcos nanggaling, hindi kusang sumuko ang puganteng si Pastor Apollo Quiboloy. Kwento ni PBBM, bandang alas 8 ng umaga kahapon nang makatanggap sila ng impormasyon na handa nang lumabas si Quiboloy matapos ang mahigit 2 linggong pagtatago sa mga pulis. Ang hiling lang daw ng pastor, magsama ng militar sa paglantad niya dahil wala siyang tiwala sa PNP. Inaprubahan daw ito ni Pangulong Marcos. Kaya kinahapunan, nagpadala ng C-130 aircraft ang AFP para sunduin si Quiboloy sa Davao at dalhin sa Maynila. Giit ni PBBM, nakumbinsi si Quiboloy na lumabas dahil hindi siya tinantanan ng mga pulis.
At ang instruction ko sa kanila, etong last time, sinabi ko, pagpasok natin, huwag na kayong aalis dyan hanggat makuha na ninyo siya. And that's exactly what they did. Nakita niyo naman, hindi siya lilitaw kung hindi namin hinabol ng husto.
Kagabi, nauna nang sinabi ng kampo ni Quiboloy na sumuko ang pastor at hindi nahuli. Pero ayon sa Pangulo, hindi siya kusang sumuko kundi napilitang sumuko.
Ang nangyari, napilitan siyang lumabas dahil malapit na ang pulis sa kanya. To his credit, ang sabi niya, yung mga follower niya magpapakamatay para sa kanya at ayaw niyang mangyari yun.
Bukod naman sa mga kasong child abuse, sexual abuse at qualified trafficking dito sa Pilipinas, matagal na ring wanted sa Amerika si Quiboloy dahil sa patong-patong na reklamo ng fraud, sex trafficking at iba pa. Kaya bago lumantad, una nang umapela ang pastor na tiyakin munang hindi ibibigay sa Amerika bago siya sumuko. Giit naman ni Pangulong Marcos, walang karapatan si Quiboloy na mag-demand o maglatag ng kondisyon sa kanyang pagsuko lalo't isa siyang pugante. Sa ngayon, hindi i-extradite sa Amerika si Quiboloy. Sabi ng Pangulo, wala pang request para sa extradition ng Amerika na may kaugnayan sa kaso ng sex trafficking at fraud. Kailangan daw munang harapin ni Quiboloy ang mga kaso niya dito sa Pilipinas. Pagtitiyak naman ni Pangulong Marcos, walang special treatment kay Quiboloy.
We will treat him like any other arrested person and we'll respect his rights, and we will go through the process. The process will be transparent. Everyone who is involved will be accountable.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.